So ayun mga kauragon, bumalik tayo dahil may problema yung truck natin. So nandun na ako sa ano, sa Magsaysay Boulevard. Biglang bumitaw yung kambyo. Ito. Ayan, naputol yung dalawang ano, dalawang tornilyo na kumakapit dito para mahatak siyang ganyan. So pagka pinapasok ko siya ng kambyo, wala na, hindi na siya pumapasok. So kanina, palusong ako doon. Uh, papa-exit ako ng ano, ng Magsaysay. So nakakinta ko. So pagbawas sana akong kambyo, yun, biglang bumitaw tong ano na to. Kaya hindi ko na na-release doon sa ano, sa kinta. So ngayon, tinakbo ko kasi hindi tayo pwedeng tumambay doon sa ano, sa pagbaba ng ano, Magsaysay, marireker tayo. So tinakbo ko kahit so medyo na puwersa yung ano natin, yung clutch. Medyo nangamoy-ngamoy yung clutch natin kasi nga pinirsa natin yung kinta na kambyo para may hanap ng ano, safety lugar. So naipasok ko dyan sa may dangwa. Doon ko na kinalas yung kinta. Sabay ipinasok ko siya ng tersira. So, tersira na diretso para kahit papano kaya siyang iarangkada. Hindi mapipwersa yung ano natin, yung clutch. Yan, hanggat sa nakarating tayo dito sa ano, sa planta. Hindi tayo na-wrecker. Kasi pagka na-wrecker tayo mga kuragon, tapos yan, ito lang yung problema. Pag na-wrecker tayo na ito lang problema, sasabihin nila, bakit hindi natin nagawa ng paraan? Pwede naman kasi ipasok ng ano yan. Patayin mo yung makina, release mo yung ano, nakapasok na kambyo, yung kinta o sixta. So ipasok mo siya sa pinakamababang gear. Pasok mo siya ng tersera. So pinasok ko na ng tersera para ano, wala nang bunutan. So pagdaan ko ng N L E X, nag-hazard na ako kasi hindi naman siya mapatuloy ng takbo kasi nakatersera lang ako. So nakahazard lang ako dun sa slow lane. So awa ng Diyos, nakarating tayo dito na hindi tayo na natuwing. Kasi mataginting na ano to, twelve mil, twelve o thirteen mil yung ano, pagka na-wrecker to. So madali lang naman yan, bali ano lang yan, tornilyo lang kailangan dito. So akala ko nga kanina doon doon talaga kumalas sa may ano, sa may puno. Wala akong Phillips ron dala. Kasi nga itong truck na to wala namang ano, wala namang mga tools. Hindi ko matanggal to.
Kaya sinilip ko dito sa ilalim. So wala naman. Pagtingin ko dito, nandito pala. Ito pala yung bumitaw. So mabilis lang ito magawa kasi kakabitan lang ulit ng dalawang ano yan, tornilyo. So biyahe sana namin ano, ah, Silang Cavite. So, siguro mga alas otso, alis na uh, ulit kami dito. Si maaga pa, alas sais pa lang. So, wala pa siyang mga mekaniko dito. Alas siyete pa yung pasok nila. So, mahirap talaga pag ano, iba-ibang unit. So hindi mo kabisado yung unit. Kaya pala kanina pag uh, nasa expressway ako, pinapasok ko siya ng sixta, medyo ano na, mahirap na ipasok. So yun pala, ano na to, um, kunti na lang siguro nakakabit nito o isang tornilyo na lang. Ayun, pagdating dun sa pa-exit ng Magsaysay, dun bumitaw. So salamat pa rin tayo kasi hindi tayo na wrecker. So makakabiyahe pa rin tayo mga Kuragon pag nagawa to, kasi ang delivery na naman namin yung customer hanggang alas dose naman yun ng tanghali. Uh, aabot to. Mag-i-skyway na lang tayo mamaya para exit natin ngayon. Exit natin yan. Ano na? Alabang na. Itong kagandahan kasi six, six wheels to. Pwede sa skyway. Para Alabang na yung exit. So papasok naman tayo ng Carmona, papunta ng Silang Cavite. Oh, medyo nangamoy nga lang yung ano mga Kuragon, yung clutch. Kasi napuwersa sa ano, yung six, ah, kinta. Ah, kinta kasi yung nakikita ka bago lumusong, kinta ko tapos magbawas sana ako. Yun na, bumitaw. Biglang lumambot yung kambyo natin. Antay tayo ng mekaniko.